Kumusta mga ka-Fast Break? Ako nga pala si Mark, ang katambayan nyo sa Fast Break Sports Hub. Nakasali ka na ba sa masarap na umpukan sa kanto, tindahan o kuro-kuro ng mga katambayan tungkol sa kung sino ang tunay na hari sa mundo ng sports? Halika, magtabi ka ng chichirya, maghanda ng baso ng malamig na sagot gulaman at magkwentuhan tayo ka-Fast Break. Una sa ating listahan, ang mundo ng football o soccer sa iba. Mahirap makipagtalakayan sa usapang ito nang hindi binabanggit si Lionel Messi. Naaalala mo ba ang mga gabing yon na iniwanan niya sa alikabok ang mga kalaban sa Camp Nou, pati ang nakagulat niyang free kicks? Sa hawak niyang 10 La Liga titles at 7 Ballon d'Or, walang makapantay sa galing ni Messi sa field. At bagaman maaaring ipagtanggol ng iba si Cristiano Ronaldo, ang hasang-hasa na galaw ni Messi sa bola ay nagdadala sa kanya sa ating top spot ng football. Mula sa sipa, punta tayo sa hampasan ng golf. Usap tayo tungkol sa lalaking nagdala ng yabang sa golf, si Tiger Woods. Gusto mo man ang golf o hindi, tiyak na inidolo mo ito sa isang punto. Mula sa kanyang iconic na fist pumps patungo sa kanyang red shirt tuwing linggo, ang karisma ni Tiger ay singbangis ng sinakmal niyang 15 major championship. Ang comeback sa 2019 Masters, walang kapantay. Ngayon, patungo sa mundo ng tennis. Ang 2000s ay nagbigay sa atin ng Big Three, si Nadal, Djokovic at syempre Roger Federer. Si Fed na may effortless na record na 20 Grand Slam titles ay may artistic style sa laro na para bang pintor na nagpipinta ng obra maestra. Kahit hindi ka mahilig sa tennis, mapapansin mong bawat hagod ni Federer sa raketa ay parang swabeng kumpas ng maestro sa orkestra na nasa matinding kompetisyon. Sa mga fans ng basketball, hindi kita nalimutan. Si MJ o kilala ng mundo bilang Michael Jordan ay pumasok sa ating spot. Kung sinubukan mong gayahin ang post na labas dila habang nasa area at nabigo ka, okay lang yan. Napakalaki ng impact ni Jordan sa mga basketball fans dahil sa 6 na championships nito na may di mabilang na iconic moments. Idagdag mo pa na napakatindi rin ang epekto niya sa ating mga sneakerheads na kolektor ng Jays. Hindi lang basta player si Jordan, isa siyang brand, isang malakas na puwersa, isang alamat. Sa wakas, tatalon tayo sa ring kasama si Muhammad Ali, boxer, makata at aktibista. Si Ali ay kompletos recados, float like a butterfly, sting like a bee. Sikat niyang mga salita na tumatak pa rin hanggang ngayon. Ang laban niya kay Frazier at Foreman sa Pilipinas ay hindi lamang basta suntukan sa ring, kundi isang global bakbakan na tinutukan ng mundo. Sa labas ng ring, ang kanyang karisma at boses para sa social justice ay unti-unti siyang binago mula sa pagiging SportsIcon hanggang sa maging isang malaking cultural symbol. Kaya ayan na ka-Fast Break, sa susunod na may mag-umpisa ng debate tungkol sa GOAT, may bala ka na. Pero palaging tandaan, Ang sports, tulad ng lahat ng ibang bagay, ay personal. Pwedeng wala sa listahan na to ang GOAT mo, pero okay lang yon. Sa huli, ang mga debateng ganito ang dahilan kung bakit masaya maging isang sports fan. Cheers! Sino ang GOAT mo sa sports? I-comment mo na yan.